Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy weekend everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so masaya ko kaibigan kasi fresh ang aking pakiramdam. <laughs> Thank you so much God. Maaga po akong naligo kasi ngayon kami po ni Francis ay pupunta sa pamilihang bayan. Mag-grocery kami. Ayan, tingnan nyo naman yung aking background, no? Kaunti na lang yung laman. So wag nating hintayin, no, na maubusan tayo ng mga paninda. Mag-grocery agad tayo before ito maubos. But before that kaibigan, no, gagawa muna ng video si Ate JB, no? Kasi kaibigan, <laughs> may nakita po ako, no, sa Facebook pages, no, sa Facebook page na aking pinupuntahan, no. Marami po sa ating mga kababayan ang nagtatanong kung bakit daw sila broke. Ayan, broke. Ano ba yun sa Tagalog? Kung bakit daw sila mahirap. Ayan. Bakit ba tayo mahirap kaibigan, no? <laughs> Ay, alam ko kaibigan, kayo rin, no, na nanonood kay Ate JB. Siguro ito rin po ang katanungan nyo, no? Bakit ba Ate JB mahirap pa rin ako? May source of income ako, may trabaho ako, sumasahod ako, may maliit ako na negosyo, but then bakit pa rin ako mahirap? Kaibigan, ito po ha, sasabihin ko sa inyo ha, wala po sa income natin yun. It's not about the money that we earn. So, hindi, no? Mali po yung mindset natin na kasi mahirap ako kasi napakaliit o maliit yung sahod ko. Kaibigan, again, wala po ito. Most of the time, yung pagiging mahirap natin, wala po sa pera, no, na earn natin, na income natin. Ito po ay nasa mindset natin kung paano natin gastusin yung ating pera, paano tayo maghawak ng pera, dear friends. Pero bago po natin ito pag-usapan, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, no, please don't skip the ads para nun makatulong rin kayo kay Ate JB. No, malaking tulong po kasi ito sa akin ng aming family. So mga kaibigan, marami pong mga dahilan, marami mga reasons kung bakit tayo po ay mahirap pa rin. Kung bakit tayo ay hindi makaahon sa kahirapan kahit may sahod tayo, no, may trabaho tayo at kahit may maliit tayo na negosyo. Bakit ba tayo naghihirap pa rin kaibigan? Marami, no, again, marami pong mga reasons kaibigan. But for today, magbibigay si Ate JB sa inyo ng tatlong reason, no? Tatlong dahilan kung bakit tayo ay hindi makawala sa hirapan. Bakit tayo ngayon ay broke, poor, kung sa Bisaya ba, pobre, no? Bakit kaya kaibigan? And dear friends, no? Ang napakahalaga po ng pangtatlo, no? Yung ikatlo kaibigan, the last reason kaibigan ay napakahalaga. At siguro hindi nyo pa alam ito, kaya sana panoorin nyo po ang videong ito hanggang dulo, okay? So yung kaibigan, no, bakit ba hindi tayo makaalis sa kahirapan? Bakit ba tayo naghirap? Eh, mayroon naman tayong source of income. Number one, kaibigan, is that Mas malaki po ang ating expenses kaysa pera natin na natatanggap. Okay, kaysa sahod natin or sa income natin sa ating mga negosyo, mas malaki po yung ating expenses. For example, kaibigan, kagaya dito sa amin sa Cebu, mahigit lang po 400 pesos yung minimum na sahod, minimum wage. Ngayon, ipagpalagay na lang natin, kaibigan, 450 pesos yung sahod mo isang araw. Okay, or 500 pesos, 500 na lang para walang buta. <laughs> So, yung kaibigan, 500 yung sahod mo everyday. Eh, ikaw, ayaw mo sa mga pollution, ayaw mo alikabok, ayaw mo sa mainit. So instead, na pwede ka naman sana mag-tricycle, mag-jeep, anong ginagawa mo? Nagtataksi ka papunta sa workplace mo. Ayan. So magtaksi ka. At ayaw mo ring magbaon, no? Pwede ka naman magbaon ng kanin at ulam, pero ayaw mo. Gusto mong kumain sa mga restaurants or sa fast food. So aside from that, kaibigan, meron ka pang other expenses. Ayun yung mga bayarin sa ilaw, kuryente, food, no? Marami expenses, kaibigan. Ngayon, hindi mo lang nalalaman, unknowingly, lumalagpas ka na pala sa iyong expenses. So yung sahod mo na 500 pesos a day, kulang pa. Kaya kaibigan, kahit may trabaho ka pa, hindi ka pa rin umaasenso. Siguro nga, no, some of you ay nababaon sa utang. May utang ka, kaibigan, kahit may trabaho ka. Bakit kaya tayo magkakautang? Eh, meron naman tayong sahod, meron naman tayong source of income, kumikita tayo, dapat hindi na tayo magkautang, di ba? Kaya nga, nasabi ko kaibigan, wala talaga, most of the time, wala po yun sa pera na kinikita natin. No? It's not about how much we are earning. Nasa mindset po natin, no? Nasa attitude po natin kung paano natin gastusin yung ating pera, paano natin tayo humawak ng pera. O di ba kaibigan? May mga kilala siguro kayo, no, na yung sahod mas maliit pa sa sahod nyo. Kaya dito sa place namin kaibigan, may mga kaibigan ako, may mga friends ako dito na maliit lang yung income nila, maliit yung sahod nila, pero hindi sila naghirap. Hey, wala silang utang. Yung income nila 200 pesos a day, 300 pesos a day, pero walang utang kasi magaling sila humawak ng pera. Marami po kaibigan sa mga kababayan natin, no? Kahit mas malaki pa yung sahod mo, pero sila mas okay yung pamumuhay nila kaysa sa'yo. O, di ba? Again, it's not because of our income, kaibigan. Meron ngang mga mayayaman, no? Ang laki ng income nila. Mayayaman sila. Sa tingin mo, uy, mayaman, may magandang negosyo. Pero kaibigan, hindi mo alam may mga utang pala. Bakit? Kasi yung expenses nila mas malaki pa kaysa income nila. Marami na akong nakilala, kaibigan, maganda yung mga negosyo, kumikita ng maganda, pero ang expenses, grabe naman. Grabe sila kung gumastos. May sinalihan pa yung sugal, may mga bisyo. Kaya, Hindi ka talaga asenso. So again, kaibigan, na kung gusto mo talagang hindi mabaon sa kahirapan, kung gusto mong makawala sa kahirapan, dear friends, dapat gumastos ka nang hindi susubra sa income mo. O, di ba? Kung 500 yung sahod mo araw-araw, dapat yung expenses mo nasa 200, 300, maximum na yun 400. Dapat may matira ka for savings, for kahit ano, yung emergency fund na napaka mahalaga, napaka-importante, no? Natalakay na natin yung emergency fund, dapat meron ka nun. Kaya kaibigan, no, again, kaibigan, this is very easy. Madali lang po ito. Basta ikaw, kontrolin mo yung sarili mo. Dapat may disiplina ka sa sarili at magaling ka talaga mag-budget, maghawak ng pera. So bago mo pa matanggap yung sahod mo, yung income mo, isulat mo na kung magkano yung expenses mo at tingnan mo, oy, hindi naman ito importante, cross it out. Food, importante ito. Pamasahe sa jeep, tricycle, importante ito. Pambayad sa ilaw, importante ito. Kain ako sa Jollibee, hindi ito masyadong importante, X. Isulat mo yung mga expenses mo, kaibigan, para hindi ka talaga <laughs> lalagpas. Kasi, again, pag yung gastusin mo sobra sa income mo, sa kinikita mo, ay, matik na yun, kaibigan, mababaon ka sa kahirapan, hindi talaga asenso ang buhay mo. And kaibigan, the second reason, no, pangalawang rason kung bakit pobre pa rin tayo, no, sa Bisaya pa pobre, kung bakit hindi tayo umasenso sa buhay, kung bakit baon tayo sa utang, kung bakit mahirap pa rin tayo, is that yung bumibili po tayo ng mga bagay, kaibigan, na hindi naman talaga natin kailangan. Yung panay natin bili ng mga bagay-bagay na hindi importante. Ayan, so di ba? Marami sa ating ginagawa yun, kaibigan. Meron ka namang phone, ginagamit mo ngayon. Okay naman yung phone mo, hindi sira. Pero kasi nga may bagong unit, may bagong model na darating sa market, ay bibili ka. <laughs> Ayan, paano Ate JB? Kailangan ko ng ballpen. Magandang ballpen kasi yung trabaho ko na sa opisina, palagi akong sumusulat, nagsusulat. Eh, di bumili ka ng mumurahin na ballpen. Huwag yung mga mamahalin, di ba? Eh, tayo gusto kasi natin i-boost yung ating ego. O, di ba? Kahit hindi naman kailangan, binibili po natin. May mga kaibigan pa tayo, no? Siguro kayo makaka-relate, no? May mga kaibigan talaga tayo na every payday, every sahod, bumibili ng bagong damit. Oy, sa 30 sahod ko, sweldo na naman, bili ako ng bagong damit. Next month, bili na naman bagong damit. Bili ng bagong sapatos. Eh, meron, okay pa naman yung sapatos. Ay, <laughs> so, it's okay naman. Hindi ko naman sinasabi na pag bumili tayo para sa ating sarili, eh masama na yon. Hindi naman. Pero kaibigan, unahin mo muna yung mga Basic needs. Yung kailangan mo talaga, yung pagkain, kailangan natin yon. Kaya mag-allocate tayo ng pera para sa pagkain, sa kuryente, sa tubig, kailangan natin yon. Again, sa pamasahe, magastos ka sa mga bagay na may kabuluhan. Yung gusto mo lang, eh, hindi naman talaga needs, yung sinasabi natin na wants, no? Yung bang kahit wala ito sa buhay natin, mabubuhay pa rin tayo. Ayan, yun yung gusto lang. Iba yun sa needs natin, kaibigan, na pag wala, ay maghirap talaga tayo. So, iba yun. Kaya ikaw, kaibigan, huwag kang bili ng bili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. Ikaw nga, pwede kang magluto, bili ka ng 1 kilong manok, lutuin, i-fried mo sa bahay nyo. Pero hindi, gusto mo mag-order sa Jollibee, sa McDonald's, sa KFC. <laughs> Kaibigan, pag yan para palagi ginagawa mo, ay hindi ka talaga makakaahon sa kahirapan. Hindi talaga asenso ang buhay mo. Dapat, kaibigan, i-control mo yung sarili mo. May tamang disiplina ka sa sarili mo. Huwag kang bili ng bili ng mga bagay na hindi naman talaga kailangan mo. Hindi naman talaga mahalaga. Ayan, so maging simple ka na tao, kaibigan. Nakikita nyo ba yung mga mayayaman? Simple sila, no? Ayan, yung mga mayayaman, most of them hindi nagsusuot ng alahas. Ayan. <laughs> Kung sino pa yung kapos sa pera, kung sino pa yung, sabihin na lang natin, no, huwag niyo akong i-bash. Kung sino pa yung faking mayaman, sila pong yung may mga alahas, ayan, branded yung mga shirts, mahilig sila sa ganon. Kasi ang sarap sa pakiramdam, titingalain tayo ng mga tao, it will boost our ego. But then, ano mangyari? Mababaon ka sa utang. Kaya kaibigan, again, para makaahon ka talaga sa kahirapan, hindi ka na maghirap sa buhay, lalo na yung family mo, dapat huwag kang bibili ng mga bagay na hindi mo talaga kailangan. Yung gusto mo lang, huwag muna. Tsaka na lang kung maganda na talaga yung source of income mo, yung well-established na yung negosyo mo, ayun, tsaka na yun. Pwede na. Pero ngayon na nagsisimula ka pa lang, tulad kay Ate JP, ay huwag muna. Control yourself first. Then later on, pag well-established na again yung iyong negosyo at talagang mayaman na mayaman ka na talaga, and then why not? Treat yourself. Bumili ka ng mga bagay na gusto mo. Bilhan mo yung family mo, mag-travel kayo. That's good, kaibigan. Hindi ito masama. But then, soon na lang. In the future, wag mo na ngayon para makaahon ka sa kahirapan. Mga kaibigan, the third reason kung bakit baon ka sa kahirapan, hindi ka makaahon sa kahirapan, ito yung sinabi ko kanina sa aking intro, dear friends, na mahalaga. Kaya thank you so much, kaibigan, and congratulations at nanonood ka pa hanggang ngayon. Ito ay walang iba, kaibigan, yung ating pagpapautang, yung nagpapautang po tayo. Nagpapahiram ng pera. Ayan. Hindi naman masama magpahiram, magpautang. Ang sarap sa pakiramdam na nakakatulong po tayo sa ating kapwa. O di ba, pag may mangutang sa'yo, may manghiram sa'yo ng pera, ang saya-saya nila, ang ganda ng smile. O TGB, pahiram po, need ko talaga ng pera. Pero pag oras na, araw na ng singilan, ano, nawala ang smile.
<laughs> Hindi na masaya. Yung kaibigan natin na ang ganda ng ngiti, ang ganda ng smile ng lumapit sa atin dahil mangutang, eh ngayon, nakasimangot na. <laughs> At ang masaklap, much worse kaibigan, no, hindi na natin mahagilap, hindi na natin makita, na wala na parang bula. Ito yung dahilan kaibigan kaya some of us ay nalulugmok sa kahirapan. Kasi kaibigan, no, tayo talagang mga Filipino, no, matulungin po tayo. Lalo na yung mga OFW natin na mga kaibigan, kapatid, ayan, matulungin. Kahit na mahalos maubos na yung savings, pero kasi may humingi ng tulong, ayan, bigay ng bigay. Ito yung mga dahilan kaibigan kaya hindi tayo makaahon sa kahirapan. Kasi masyado tayong mabait, masyado tayong matulungin. Para kang si Mariang Makiling. <laughs> Naalala niyo ba si Mariang Makiling? Ayan. So, talagang very generous. Matulungin talaga. Again, kaibigan, it's a good trait. It's a good, mabuting ugali yung matulungin tayo. But marami na akong nakilala, kaibigan, na nabudol, <laughs> na scam. Kasi nga may mga nanghiram, pero most of those people na nanghiram, eh, hindi nagbayad. Kaya ikaw, kaibigan, na kontrol ka sa pagpapautang. Napaka-importante po nito. Once na nagpautang ka, kaibigan, dapat ito ang isipin mo. Dapat yung perang pinautang mo, kahit hindi ito bayaran, kahit hindi ito maibalik sa'yo, dapat okay lang na hindi ka talaga maghirap. Huwag naman magpautang ka, magpahirap ng pera, tapos pag hindi ka binayaran, ikaw rin maghihirap. Huwag noon. So magpahiram ka, magpautang ka ng pera, yung perang sobra na, sobra sa bulsa mo. Okay? Para kung sakaling hindi ka bayaran, okay lang. Hindi ka maghirap, o di ba? Ayan. So again, hindi ko sinabi na pag may humingi ng tulong, wag nating tulungan, wag naman. Kung may manghiram sa'yo ng malaking pera, pero sa tingin mo hindi maganda magbayad at ikaw mismo, kailangan mo ng pera, instead na pahiramin mo, magbigay ka na lang. Magbigay na ka ng konting, konting amount. Kung may maghiram sa'yo ng 5,000, sabihin mo, oy, wala akong 5,000, pero meron akong 500. Gamitin mo muna ito. At tsaka mo na lang ako bayaran pag mayroong pera ka na. O, di ba? So, ganun lang. Yung nanghiram, hindi mo siya pinahiram, pero binigyan mo siya, parang bigay, no? Pero babayaran pa rin yun, parang bigay. So, hindi siya magagalit. Kahit 500 pesos lang yung binigay mo, pero hindi pa rin siya magagalit kasi nga may ibinigay ka sa kanya. O, di ba? Bakit ko ito nasabi, kaibigan? Kasi this is also based on my personal experience. So, ako ay nagpapahiram ng pera, nagpapautang po tayo, yung iba walang interest, and may mga tao talaga na hindi magaling maganda magbayad. Until now, hindi po ako binayaran. Merong 6 years na, 4 years na, 2 years na. <laughs> Pero thank you so much, God. Most of the people na nanghiram sa akin, mababait. So, nagbabayad po sila. Siguro less than 5% lang ang hindi maganda magbayad. So, tumutulong pa rin tayo sa ating kapwa-tao. Okay? Again, kaibigan ha, pag may manghiram sa'yo na hindi ka sure babayaran ka at konti rin pera mo, huwag ka magpahiram ng malaki. Magbigay ka or magpahiram ka ng maliit lang para kung sakaling hindi ka mabayaran, ay okay lang, di ba? Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. Makakaahon po tayo sa kahirapan, kaibigan, pag gawin natin yung mga bagay na sinasabi ko. Claim it, kaibigan, na hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Okay, aasenso tayong lahat, kaibigan. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.